Hapon po sa inyo lahat. Uh, I have been uh, expecting this uh, complaint, and now we are in the proper forum to prove the baselessness uh, of his uh, allegations. I now have the opportunity uh, to answer him point by point before the Ombudsman and not on media anymore. I will uh, cooperate with the investigation and abide by its legal uh, processes. The truth will be revealed and believe that justice and fairness shall prevail. I hope that the Ombudsman will be uh, fair. Ulitin ko lang po, I am one with the Filipinos. I am one with the Filipinos in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako. Labanan po natin ang korupsyon. Ikulong po ang mga kurakot at mga magnanakaw. Ikulong na ang mga buhaya, kasuhan at ikulong na ang mga buhaya at mga mastermind. Uh, wag pong ilihis yung uh, issue dito. Uh, tumbukin po yung dapat uh, tumbukin. Eh, napapansin ko parang uh, naiba na po ang narrative. Parang meron ng uh, uh, script, no, na sinusunod o playbook. Uh, as a Filipino, I am urging the I C I, the Ombudsman, and the D P W H to seek the truth. Tum- tumbukin lang po yung katotohanan. Maniwala kayo o sa hindi, pag nagkamali kayo dyan, mas gugulo po ang bayan. Magulo na po ngayon, mas gugulo po ang bayan. Magagalit po ang tao niyan, magulo talaga ito. Pakiusap ko lang po muli. Tumbukin lang po yung katotohanan. Seek the truth, not the script, if there's any. Ito ay isang diversionary, isa po itong diversionary tactic para ilihis ang uh, atensyon ng taong bayan sa tunay na mga issue. Klaro naman eh. Kahapon nga lang, nabanggit ni former Governor Chavit Singson, another diversionary tactic. Ang talamak po ngayon na korupsyon, talamak ang korupsyon ngayon sa kasalukuyang gobyerno. At ang dapat talagang panagutin, ang totoong issue. Ano bang totoong issue ngayon? Di ba ang flood control scandal? Mga ghost projects, mga anomalous projects, mga substandard projects. Yun naman po ang issue ngayon eh. Huwag tayong lumihis sa katotohanan.
Uh, napapansin ko talagang merong gumugulo eh. Merong nag, uh, nasa likod nito na ginugulo lang po yung katotohanan. But I am one with the Filipinos in this crusade and fight against corruption. Kasama niyo po ako rito. Labanan po natin ito. Kulong po natin ang mga kurakot at mga magnanakaw. Sa kanina naman po, sa final sa amin ni dating Pangulong Duterte at sa kap- kapamilya ko, to Trillanes, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financiers mo? Yung mga contractor. Alam mo yun. Alam mo yun. Kita mo na. Nakailang buwan na tayo dito sa pagdidinig sa Senado. Ilang, ilang hearings na po. Lumalabas naman yung totoo. Sino yung mga contractor, contractor. Yung talagang may-ari, sila mismo yung may kontrata, sila yung mismong kumikita, sila yung contractor, sila pa yung congressman, sila yung habulin mo, Trillanes. Ayaw mong habulin dahil financer mo nga. Tama yung sinabi ni ano, Senator Bato noon na may mga financer ka. Baka nga yung ginamit mong pondong yon ay nanggaling pa sa flood control. Yung pag-imbestiga mo noon kay dating Pangulong Duterte, maaaring galing pa yun sa flood control. Huwag kang magmalinis dito. Huwag mong ilihis ang totoong issue. Dito lang tayo sa katotohanan. Seek the truth, not the script, not the playbook. Nasaan na yung mga dapat kasuhan sa issue ng flood control? Nasaan na? Bakit walang mga pinangalanan na malalaking tao? Yung mga buhaya, ba't uh, pilit yung pinagtatakpan? Yung totoong issue rito, flood control at ghost projects. Nasaan na po? Kaya nakikiusap po ako sa I C I, sa Ombudsman, sa D P W H. Kasuhan niyo yung mga malalaking tao. Yung sangkot sa flood control. Yung sangkot dito sa mga ghost projects. Inaantay po ng tao. Pag inilihis niyo po ang katotohanan, magulo po ito. Magulo po ito. At uh, isa po itong lumang tugtugin mula sa lumang script. Recycled na po yung uh, mga issue. Pilit binubuhay para lang mapinturahan po ako ng maitim para siya po ang magmukhang maputi. My conscience is clear. Unlike him, panlabas o panloob, pati konsensya niya madumi.
Ang layunin niya ay proteksyonan lang po ang kanyang mga financer at mga nasa likod ng black propaganda na ito. Ang dapat kasuhan ay ang mga financiers kasi sila po yung totoong mga nagnakaw. Di po ako magnanakaw. Hindi po ako contractor. Senador po ako na nagsiserbisyo lang po sa ating mga kababayang Pilipino. At may delikadesa po ako. Yung prinsipyo po ko po sa buhay, yan lang po ang pwede kong pangalagaan sa ngayon. Pangalan ko po at hindi hindi ko sasayangin yan. Kaya sasayangin natin dito sa walang kwentang paninira. Tatrabaho na lang po ako. Serbisyo, pagmamalasakit at sipag po ang pwede kong ialay sa ating mga kababayang Pilipino. Tingnan niyo lang po kung hindi ba recycled ito, rehash. twenty eighteen, September of twenty eighteen, bago, bago yung halalan, no? Bago pa ako nag-file, unang uh, tumakbo bilang senador. Nag-ingay na siya noon, siniraan na niya ako. Siya pang senador noon, no? Ako hindi pa, kandidato pa lang. Same issue. Noong twenty twenty-one, akala naman niya natatakbo ako. Same issue. twenty, July of twenty twenty-one. Last year, nung uh, ako po'y patakbo muli for re-election, July six of two thousand twenty-four. Same issue. Same. Yung suot niya ngayon, ay araw na ito. Ito, July of twenty twenty-four, last year po ito. Yung suot niyang polo, pareho pa rin ng kulay ng suot niya ngayon. Rehash pa rin, pati polo niya, rehash pa rin. Ginamit muli. Yun pa rin ang ginamit niyang uh, paninira sa akin. Para siya ang pumuti. Nagpolo na nga siya ng puti para pumuti kunwari. Pero yung kanyang hangarin ay napaka dumi. Alam nyo, nung ako po ay nag-obserba ng delikadesa sa buhay ko, baka pamilya niya po hindi. Nabalitaan tayo noon, mismo yung tatay niya naging dealer po sa G H Q ng Armed Forces. At uh, nabalitaan nga natin no, na kakasino rin. At may mga ghost-ghost rin na yun ang nabalitaan ko noon. Ha. So, sana naman uh, tingnan mo ng mabuti kung sino yung walang delikadesa sa atin.
Bakit na nililihis ni Trillanes sa mga two thousand seventeen projects? Umabot na siya ng two thousand seven. Sino ba mag-aakalang maging presidente si Pangulong Duterte? two thousand seven, gawin mong issue. Eh kung negosyante yung pamilya ko noon, mapigilan ko ba silang magnegosyo? nineteen, wala pa ako sa mundong ito. seventies pa lang, may negosyo na po ang pamilya ko. Lahat tayo, lahat ng, lahat tayo may kamag-anak na negosyante. nineteen ninety-three, may negosyo sila. Wala pa po ako kay uh, then uh, Mayor Rodrigo Duterte noon, may negosyo na sila. Pero noong nineteen ninety-eight, at isa po sa aking naging kondisyon, nung nagtrabaho po ako kay uh, Mayor Duterte, sabi ko, pag pumasok po ng City Hall, yung kamag-anak ko, I will resign. Ayaw ko po magnegosyo sila sa City Hall dahil I observed delikadesa at ayaw ko po ng conflict of interest. Nung naging presidente siya, two thousand sixteen, dala-dala ko po ito. Hindi po sila nakakapasok ng Malacanang. Hindi po ako pumapayag. Nakialam ba ako sa negosyo nila? Hindi. Nakinabang ba ako? Hindi. At binigyan ko ba sila ng pabor for government contracts? Hindi po. Because I observed delikadesa at hindi po sila nakakalapit sa akin, hindi ko naman po mapili ang kamag-anak ko. Lahat dinadamay na nga ngayon. Baka sa susunod, lolo ko na idamay nila. Hindi ko po mapili ang kamag-anak ko. Hindi to titigil si Trillanes. Sabi ko nga, taon-taon niyang gagawin yan. Hindi, hindi yan titigil hanggat palitan ko siguro ang aking kamag-anak o kunin ng Panginoon ang aking mga kamag-anak. Hindi na titigil yan. At uh, paulit-ulit na magiging issue niyan. Pero importante rito, magkakaroon po ako ng pagkakataon na sagutin po ito. Dahil ako mismo, hindi po ako papayag na magninegosyo po ang aking uh, pamilya sa, sa gobyerno. At hinding-hindi po ako mag, uh, bibigay ng pabor sa kanila. Hindi, hindi lang natin mapigilan kung sino sa ating mga kamag-anak ang magni-, magninegosyo. As long as wala akong ginawa na bigyan sila ng pabor at hindi po ako nakinabang at hindi ko po ginamit ang aking uh, posisyon para mabigyan po ng pabor ang aking pamilya. Ginamit ko lang po ang aking posisyon sa pagsiserbisyo, pagmamalasakit at pagtulong po sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Malinis po ang aking konsensya mula noon hanggang ngayon. May delikadesa po ako. Yan po ang pwede kong pangalagaan at ipagmalaki sa inyo ang aking pangalan po. At isang probinsyano lamang po ako. Hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin.
Hindi po ako corrupt. At ako po'y taus-pusong nagsiserbisyo lamang sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Kaya pakiusap ko lang po, ang issue po dito ay ang korupsyon sa gobyerno. Ang issue po dito ang flood control. Ang issue po dito anomalous projects. Ang issue po dito ghost projects. Nasaan na po yung dapat panagutin? Inaantay po ng ating mga kababayan. Ayoko na pong aksayahin yung panahon. Sayang yung oras natin dito. Sana makapagtrabaho na tayo. Mas mahalaga sa akin ang trabaho, ang serbisyo at ang kapakanan ng mga Pilipino. Alam naman po ng taong bayan kung sino po yung nagtatrabaho at alam po ng taong bayan kung sino po yung nagsasabi ng uh, totoo. Ako, sipag, more serbisyo at malasakit ang pagtutuunan ko ng pansin. Simula noon hanggang ngayon, yan naman po ang aking ginagawa. At alam po ng Pilipino kung sino yung nagseserbisyo at nagtatrabaho. Nasa Pilipino na po yan kung kanino po kayo uh, maniwala. Nasa sa inyo na po yan. Uh, mga kababayan ko, patuloy nating labanan ang korupsyon sa gobyerno. Please lang, labanan natin ang korupsyon sa gobyerno, labanan natin itong mga kalokohan, ikulong po ang mga korap, ikulong po ang mga magnanakaw. Huwag na pong ilihis ang issue. Uh, nali- kawawa yung Pilipino pag nililihis po ang issue. Umiikot-ikot na po tayo. At uh, nakita niyo naman siguro yung complaint ni Trillanes sa mga binigay naman niya sa mga reporters. Uh, paulit-ulit lang po, rehash talaga, paulit-ulit. Paninira talaga. Talagang uh, paninira at inililihis yung totoong issue. Yun talagang totoo dito ngayon, nililihis niya. Uh, paulit-ulit lang. The same mo, sabi ko nga, apat na taon na. twenty eighteen, twenty twenty-one, twenty twenty-four, twenty twenty-five. Pareho lang yung complaint niya. Na-file na po niya ito last year. Na-file na po niya ito last year. Tapos na po eleksyon. Nanalo na nga po ako, naging number one pa. Salamat at uh, mas naniwala kayo sa akin kaysa kay uh, Trillanes. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Dahil ako naman po ay taos-pusong magsiserbisyo sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Eh, siya yung tamad at uh, alam ng Pilipino sino yung corrupt. Siya yun.
Salamat po sa inyong uh, oras at uh, pakikinig sa akin. Uh, sa ano lang po, uh, pagtatapos, uh, nakikiusap po muli ako. Pakiusap po ito. Hindi po ito uh, pagtuturo o pag-uutos kahit kanino. I am urging once again the I C I, the Ombudsman, and the D P W H to seek the truth, not the script, if there is any. Tumbukin niyo lang po ang katotohanan. Maniwala kayo o sa hindi. Pag inilihis niyo ang issue, magulo po ito. Magagalit po ang Pilipino. Magagalit ang Pilipino pag niloloko niyo ang ating mga kababayan sa katotohanan. Yung katotohanan lamang po, tumbukin niyo po, I am one with our countrymen in this crusade and fight against corruption. Ikulong ang mga kurakot at mga magnanakaw. Kilala niyo naman yung mga buhaya. Napapangalanan na eh. Yung iba nagtatago lang talaga. Hindi ko alam saan sila nagtatago o pinagtatakpan niyo lang talaga para ilihis yung katotohanan. Dito lang tayo sa katotohanan. The truth. Hindi hindi kayo magkakamali. Pag doon lang tayo sa katotohanan. Salamat po.